Ayos mga kaibon, good morning. Ayun, oh. <laughs> Ay, pasensya na kayo mga kaibon at hindi tayo nakapag-abang nung linggo. Nakapag-abang pala kami, hindi tayo nakapag-video. Ayan po si Tol, gumagawa po ng panungkit. Panungkit ng ibon. Nasira po niya yung pambugaw natin, naputol niya, kabubugaw ng mga ibon. Ah, hindi pa tayo nakakakuha ng pambugaw do sa Gerona. Maraming kawayan dun eh. Lagi na lang nakakalimutan. Ah, ngayon nga pala mga kaibon ay nagpatos lang tayo ng minuli. Minuli tol, ano tol? May forecast ka ba?
Oh, one four na, twenty-seven may one four eh.
one four.
one four na.
twenty-seven lang daw ang one four, twenty-eight, twenty-eight na.
Yan na lang.
seven twenty-eight na po. Kaya mag-abang-abang lang tayo mga kaibon. Ayan, nagigising lang yan. <laughs> Eh, may dimples, oh. Dimples. <laughs> Ay, mga kaibon, magkakape muna tayo. Ang balita nga pala natin mga kaibon, ah, nung third lap, eh okay naman, kumlak naman lahat ng live natin. Alak pa rin, live, live pa rin silang lima sa C L. Pinakababa natin speed eh eight hundred, one thirty ba o fifty? Basta magaling, basta eight hundred plus ang pinakababa natin speed. Loading bukas ng fourth lap naman. Sana pala rin din. At yan, kay Batang Basilio, eh, sa G R, malapit-lapit na yung derby nun. Batang Basilio, shout out sa'yo. Gigilasan mo magpapasok, sinasayang ang speed ng ibon. Kulang pa si Basilio sa kwan, tamang proseso ng pagpapapasok si Batang Basilio. Medyo matigas ang ulo ng ibon niya. Sayang, may tulin. Walin pa naman yung may tulin, siya pang napunta kay Batang Basilio.
Wala, pagka puro ganon, hindi natin ma-dederby yan.
Ay, ay, ay.
Makaka-cut off lang sa labas yan. Kulang pa sa technique. Siya nagpalaki sa ibon, hindi kabisado ugali ng ibon. Sayang, lap winner sana ng four laps yun, one two yun.
Uh, sayang.
Kaso, ala. Ano oras ang pumasok? nine hundred na lang yata.
one thousand sakto.
Ah, one thousand.
Uh, dumating daw yung ibon niya, one two. Kaya lang, eight minutes sa labas mga kaibon. Gaano katagal yung eight minutes sa ganong kahigsi na iitsahan? Eh, Santa Fe ata hagis nung nakaraan.
Mga three minutes, pwede na yan. three minutes, two minutes, ang papasok, pwede na yan.
Hmm.
Pero pagka eight minutes, masyadong matagal yun.
eight minutes daw. Inabutan pa po ng, como dalawa yung ibon niya, inabutan pa ng lahi ng Goke. Nauna pa pumasok yon, ang speed ng lahi ng Goke, one thousand twenty-six pa. Kulang pa sa diskarte si Batang Basilio. Kung ngayon, ngayon pa lang siya nag-aalaga ng mga ganyang ibon na ika nga eh, mga hinahagis na ng malayo. Ala, hindi natin matutukan dun eh dahil may ginagawa tayo.
Malayo. Malayo.
Malayo eh. Okay mga kaibon, ayan, ah, mag-aabang na po tayo.
Napunta pa naman kay Basilio ay matulin.
Kung alin matulin.
Kapatid din eh.
Kung alin matulin, siya pang napunta sa kanya. Yung kapatid dito, ah, di naman katulinan, okay lang.
Yung mga lahi nga ng masarela dito, matitigas daw ang ulo eh.
Hmm.
Huwag niyong pakainin ng tatlong araw yan. Ilay technique sa ibon.
Ah. Sabi ng iba, sabi ng iba, matitigas daw yung ulo ng masarela, pero dito yung lahi ng masarela pagdating sa amin, alang tigas-tigas ng ulo niya.
Sumusubsob pa sa kakanan niya. Kahit anong klaseng ibon sa amin, kahit matigas ang ulo. Pag tatlong araw namin di pinakain, susubsob sa kakanan niya.
Ayun, ang technique. Yun lang ang technique mga kaibon.
Tatlong araw, huwag kayo magpakain pag matigas ang ulo. Susubsob sa kakanan niya.
Matigas ang ulo ng ibon nyo. Eh,
Pumapasok pa lang kayo sa kulungan, pumapasok na rin yan.
gutumin nyo mga kaibon.
Yan ang technique dyan.
Yan, diskarte ron. Huwag, huwag, kailangan walang mapupulot na pagkain sa labas. Gutumin nyo, hayaan nyo, huwag kayo maawa sa ibon. Eh, kaysa naman ginagastosan natin yan, eh, pagdating na ko, tas naka, nakangangalang lang sa atin na gano'n yung ibon, tinitingnan lang tayo. Tayo rin, kawawa.
Hindi susunod kasi ibon pagkabusog.
Hmm.
Pagka ilan ang ibon nyo, takalin nyo. Kutsarita lang. Pagka medyo matatanda na yan, sanay na yan na pumapasok kayo sa kulungan, papasok na rin yan.
Hmm.
Pag may naiwan sa labas, pinaswitan nyo, hayaan nyo na, pakainin nyo na yan. Kahit pumasok sila, yung mga nahuli, huwag nyo na pakainin. Para maisip nila na mauubusan sila ng pagkain lagi.
Pagka hindi, oo, pag hindi sila pumasok ng kulungan, alam nilang wala silang dadatnan.
Paswit lang yan. Oo.
Kailangan pagka yung kwan, eh dito nga, nakita mo, yung mga lady passer lang natin nagpapakain ng ibon. Pero pagka nagpakain sila ng ibon, kahit nasa loob sila ng kulungan.
Mamaya, tingnan nyo mamaya pag nagpatuka kami mamaya.
Hmm.
Kung paano magsito kayo mga ibon din mamaya.
Mamaya, pakikita natin lalo yung south section natin. Hindi namin pinapakawalan niya kasi mga mga bunot niya.
Pwede rin.
Kasi nagbubunot kami, mahirap yung hindi nagbubunot, lalong lalo dyan sa south, napakalayo ng liparan dyan. Kailangan kompleto pakpak ng ibon natin dyan. Ay, makikita nyo mamaya kung paano magsituka. Gallimax two plus lang ang pakain natin dyan. Okay, mag-aabang-abang na pa tayo mga kaibon. Ah, seven thirty-four na po. Ah, seven thirty-four.
Ganun.
Okay mga kaibon, na meron na pong umiipit sa atin.
Ano, anong oras na? thirty-five. one two. Black check yan.
Ah, ayan o, thirty-six.
Black check yan.
Ayan, ayan, ayan o. Ayan na, may umiipit na po. Ayan na.
one two, oh.
one, two, black check itong barako.
Kaya alam, marami kang pauwian niya.
Ba.
May mga one two <laughs> mahigit yan. Barako yan. Barako.
Ah, ayan po yung first clacker natin nung third lap. To, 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 ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, lalo't pagka yung wala namang kwan, hayaan nyo lang. Kusang papasok yan. Ah, ayan na. Eh. Ayan na. Ayun, no? Aba. four minutes naman po sa labas. Ayan, oh, seven forty. four minutes. Pero mga kaiba, pag derby na, pag derby na, hindi, hindi ganun katagal sa labas yun. Oh.
Ay, three minutes, two minutes, okay na yan.
Wala. Ayan, ayan. Ayan, first clacker.
Sayang, one two.
Yo, yo, yung namamarako po na. First clacker natin. Ano mga kaibon, na may parating na ulit tayo isa.
Sabi ng Linyada. Ang ganda na naging daan. Ay, puta.
Ay, Taiwan Birds.
Taiwan.
Online P H A, uh, cross Taiwan Birds. Ayan ba? Ayan, ayan, ayan. Pakikita kayo nito kung paano magpapasok ng ibon. Pagkagaling kasi ng derby mga kaibon, madalang humapo dyan sa bubong yan. Puro dito baksak niya, trapdoor. Ayan o. Time check, seven forty-two. Second bird.
Ang lalim ng daan, ah.
Ah. Ayan na. Ayan, umalis na yung Federer, pumasok na. Ayan. seven forty-three, pumasok. Ayan mga kaibon, third birds. Meron po tayong parating. Ayan o.
Hmm.
Ayan o. Hindi, science naman. Ayan, Jansen Lula. Jansen Lula. Across uh, old line P H A. Third birds po natin mga kaibon. Ayan o, seven forty-seven. Hmm. Jansen Luklak. Ayan, uh, talaga naiilang po doon sa namamarako na isa loob. Okay, hindi naman importante yan at ala naman. Okay lang yan. Dalawang ibon na lang po ang hinihintay natin. Nahuli yata yung lahi ni Japan Hormones ha. Ayan na mga kaibon, ang isa nating ibon, checkered, ah, kapatid po ng second birds natin kanina.
Atin yan. Atin yan.
Ayan, ayan, ayan.
Malayo.
Oo. One two pa uwi namin na una eh. Yung black check eh.
Ah, pasok yan. Alampagal lang ng ka kanin lamig yan. Papasok na yan eh. Ayan oh. Romonda pa po. Ayan, nabitin. <laughs> Bagay na bagay po yata mag-amoy dalawa. Si Batang Basil <laughs> tsaka si Tol. Ayan oh. Tol, ganun lang oh. Pagka ganyan di naman tayo magte-text eh. Ayun oh. Kaya nga, ganun lang. Eh, talagang ayaw oh. Talagang nagloko oh. Nagloko ka rin naman. Oh, di ka nagpahuli. Eh, ba ganon? Nagloloko ka ba, Brad? Ano? Eh, ba ganon? At parang ilang na ilang. Ayun na po isa natin mga kaibon. Ah, ngayon na po siya umuwi.
Nabunot na yung dulo. Wala nang butas eh.
Bunot na.
Oo.
Ayan oh, bunot pa po ang pakpak niya. Pero maganda na may kampay. Mukhang kayang-kaya niya yung katawan niya. Ayan oh.
Eh, butas eh.
Oh. Ayan, eight seventy na po mga kaibon.
Ganyan pagpag eh. Ka.
Nawala pa yo. Eh, may dumaan pa yo. Erika, sabay. Magsidaan na yon.
Eh, gano'n naman din.
Mayo pa po mga kaibon. Ayan oh. Ayan po. Ayan oh. Bumba ka na. Ay, gano'n oh. Ba't nagkaganon?
Kaya.
Nako. Ilang na ilang pong bumaba yung ibon natin.
Napusa. Napusa na lahat eh.
Baka na po sa ito ah.
Napusa.
Ayan oh. Gusto na niyang bumaba pero ba't parang ilang na ilang bumaba. Ayan oh. Ayun. Oh.
Oh, takot na takot eh.
Takot na takot oh. Pangapat na ibon. Isa na lang iniintay natin. Japan Hormones. seven fifty-three. Ay mga kaibon, ah, last birds po natin na hindi po natin nakuha sa area. Ito po, ayan oh. Ayan. Ayan po yung mga ibon natin. Kompleto na.
Hindi na po natin nakuhanan at nagloko po yung cellphone natin. Nag-internal storage. Storage. Ah, paghahandaan na po natin yung fourth lap. Ayan po mga kaibon, yung ating south section. Ang mga pan-south na po natin yan. Ayan, ah, okay na po sila. Mga, ika nga, eh, mga nakapangulag na iba. Oh. South section. Wala pa palang pagkain mga kaibon at di natin mapakita sa inyo yung mga kaswapangan kumain ng mga ibon natin. Ayan po. Ayan pala mga kaibon, eh ayan, kakukuha lang po natin ng ibon na yan kay Amain. Bali, apo po niya yung dalawang nilalaban natin, yung pa natin kanina. Yung second bird natin, tsaka yung fourth birds ay apo, apo niyan. Ayan. Yan po ang naglabas po ng uh, Tacloban Champion. Yan po ang nanay mismo, mga kaibon. Taiwan. Ayan o, oh, kitang-kita nyo naman, Taiwan. At nakapares po dito sa ating Oddline P H A. Yan din po ang tatay ng uh, yung kanina nating ibon na second bird tsaka yung fourth bird, yan po ang tatay. At uh, pinares po natin dito sa lola nila. Uh, siguro mga isang linggo pala sa ating mahigit. Tsaka ito isa, masarela, ayan o, hiniram ko kay Kuya Arnold. Ayan mga kaibon, uh, hanggang dito lang po ang ating video. Uh, muli, uh, ulitin ko mga kaibon, and clock po sila nung third lap, yung ating C L. Clock po lahat. At muli muna bago ako magtapos, may naalala nga pala ako i-shout out. Ayan, shout out po sa driver ng Javier, si Edsel De Guzman. De Guzman nga ba? Ayun o. Ay, bumili pala si Tulang Patok. Ayun o. Ayan, shout out po. At shout out po sa kanya pahinante na lagi sa ating nanonood. Ayun, shout out po kay Kwento Toy. Ayun o. <laughs> Bumili pala si Tulang Patoka. Hanggang dito lang tayo mga kaibon. Hindi ko na sa inyo pakikita kung gaano kasugapa kumain mga ibon natin. Alright. Tol.
Wala, finish na.
Ay, finish na. Okay.
Thank you for watching!